Dahan lang dapat ah.
Ang dahan-dahan lang.
Masakit kasi.
Talagang soup lang naman yun eh. Tapos lalagyan naman ng padulas eh. Masakit ba talaga?
Oo, nakakapagod ah. Ayoko na. Pagod na nga kasi ako.
Ito naman eh. Sulitin na natin dito. Masarap naman ah.
Hindi ka ba naawa sa akin? Napapagod ako.
Masarap nga. Masarap naman yung ginagawa.
Masarap nga, nakakapagod naman.
Eh ano pa? Saglit, ibig sabihin saglit lang tayo rito. Hindi man tayo nagtagal. Kahit mga 3 oras man lang.
Hindi ka naaawa sa akin, napapagod ako. Ikaw kasi, napahayayay ka lang.
Eh, masarap eh. Masarap sa pakiramdam eh. Lalo na hinahagod ka, pababa. Oh, ang gusto ko kasi mga kahit 3 hours lang tayo. Eh, nakakaisang oras pa lang tayo eh.
Yung muscle ko kasi na, ano, sakit na.
Parang nalalamog.
Oo, nalalamog na.
Hindi naman. Wala ka namang gagawin eh. Nakahiga ka lang eh.
Nakahiga eh, pero ikaw umaano.
Kaya nga, sinabi ko nga sa'yo, ano? Ano, kaya pa, tara na.
Hindi ko na kaya. Sakit na ng katawan ko. Lamog na lamog na ako.
Sayang naman yung binayad natin dito kung ganyan lang din yung mangyayari.
Uwi na tayo.
Wing, sayang yung binayad natin dito kung saglit lang din tayo, hindi man tayo umabot ng 1 hour. 30 minutes lang oh. Tapos ayaw mo na kagad, dapat sinabi mo sa akin kaganina na mabilis lang.
Gusto mo pa, 1 hour, ang tagal-tagal, nakakapagod ah, Diyos ko.
Nakaka 30 minutes pa lang tayo rito, malaki babayaran natin dito sa ano.
Napakatagal, 1 hour.
Saglit na lang to, saglit na lang naman.
Ikaw, hindi ka ba napapagod?
Hindi nga ako napapagod, nasasarapan nga ako.
Ako napapagod eh, hindi ako nasasarapan eh.
Hindi ka ba nasasarapan?
Hindi.
Sarap-sarap naman kaya. Dali na, lalo na pag nilagyan ng pampadulas para pag hinagod, masarap. Halika na.
Ganun ba?
Ganun naman yun, tara na kasi. Ba't ayaw mo?
Eh, ako nga eh, sakit na ng katawan ko.
Ano? Tara na, saglit na lang to. Promise, sayang lang kasi binayad natin, Sherwina. Ang laki ng binayaran natin dito. Tapos 30 minutes lang tayo. Halika na.
O sige, papayag na ako.
Oh,
Dahan-dahan lang dapat ah.
Ang dahan-dahan lang.
Masakit kasi.
Talagang soup lang naman yun eh. Tapos lalagyan naman ng padulas eh. Masakit ba talaga?
Oo, nakakapagod ah.
Nasasaktan ka talaga.
Oo, sobrang sakit.
Sigurado ka.
Oo.
Ito naman eh, minsan lang naman tayo magpunta rito tapos ayaw mo pang gawin.
Tara na nga, ayaw mo ba?
O sige na, humiga ka na dyan. Sigurado ka dyan ha, baka napipilitan ka lang.
Hindi na.
O, humiga ka dyan.
Gusto ko yung masarap.
Oo, eh 30 minutes pa lang kasi nakakaano eh. Humiga ka na.
<laughs> No, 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 no.
Ate? Ate? Ah, ito na po. Ah, bali po, massage na po siya. Sige po, dito po.
Kabila para ano. Dapat, hintayin ko na lang po yung nurse kong isa. Ah, sige po, papamassage na lang po ako. Ah. Ayan, sige po, massage niyo na po siya, madam.
Okay na to.